Eh, ano po ang masasabi ninyo dito sa sa inyong panig, kayo mga magsasaka, Mister Cainglet?
Opo, uh, tayo po ay uh, nagmo-monitor din, pero so far po kasi yung, ginag- yung gagamitin ng ating mga farmers na fertilizer ay nandito na.
Mm-hmm.
Kaya uh, ngayon po ay uh, paghahanda na po sa pagtatanim. Kaya po ang in-expect natin, yung mga fertilizer ay na-distribute na rin, ano, uh, primarily ng D A uh, under dito sa ating R T L program. Ang pangamba talaga natin, kami, no, sa mga darating po na susunod na uh, paghahanda sa ating mga farms, kung may epekto dahil ang, ang fertilizer natin kasi urea-based, eh yan po ay halos nasa fifteen to twenty percent ng total cost of production ng ating mga magsasaka. Kaya malaki po talaga ang epekto niyan kung sakasakaling uh, magtataas po ang presyo. So far, hindi pa naman siya nagtataas uh, hanggang kahapon pa, nasa one six, one six per bag pa rin po siya.
Mm-hmm. Opo, fuel based ito eh. Kung kaya may problema doon sa mga pinanggagalingan ng mga petrolyo, baka apektado rin itong uh, urea na sinasabi nyo na fertilizer, ano, Mister Cainglet, ano po?
Opo, fuel-based. Uh, bukod sa fertilizer, syempre gumagamit po tayo ng fuel sa mga makina rin sa pagsasaka, yung ating mga traktora, yung patubig mismo, at, at yung transportation.
Mm-mm.
Kaya nga po magandang habang maaga ay mapaghandaan, maglagay ng contingen-, contingency kung meron. Pero so far po, uh, dapat walang epekto sa, sa presyo ng mga pangunahing bilihin dahil nakastock pa naman po rito yung ating ginagamit na fertilizer para sa ating sakahan.
Opo, sinasabi nyo nakastock pa. Walang, baka naman merong mag uh, <laughs> magsamantala dyan, mag-speculate dyan. Eh samantalang meron pa naman ta- pala tayong stock.
Oh.
Gaano ka ha, karami po yung stock natin? Good for how many days po yun o months?
Ay, good, good po sa cropping ngayon. Uh, tuloy-tuloy naman po ang ating pag-i-import.
Oo.
Ang, ang sinasabi lang natin po, kung tatanungin tayo sa ngayon, uh, wala po siyang direktang epekto dahil hindi pa naman to mataas yung binibili ng ating mag, mga magsasaka doon.
Oo po.
Nasa one six pa rin siya hanggang kahapon.
Opo. Oo.
Sana nga po ay nung ma- <laughs> mabalitaan, eh, wala namang uh, magsamantala at uh, kumbaga abusuhin yung narinig lang, eh, hindi naman talaga siya tumataas pa.
Oo. Oo.
Kahit po sa global market speculation pa lang, uh, dahil tuloy-tuloy pa naman ang production, doon, doon po talaga magkakaproblema pag tumigil yung uh, production at uh, pagbabiyahe mula sa Qatar at Iran. Yan po ang major uh, urea producer natin eh.
Opo. An ano yung ano? Ka Qatar po at saka ano po yung isa, uh, Mister Cainglet?
Na halos katabi. Qatar at Qatar at Iran po, uh, major uh, producer po siya ng uh, uh, urea.
Iran.
Sana nga po ay hindi uh, kumbaga magkaroon ng problema sa logistics at pagbiyahe o mismong paghinto ng paggawa ng urea habang meron po tayong kasalukuyang uh, sigalot sa Israel at Iran po.
Oo. Yung, yung Qatar ang pinagkukunan natin, pero yung, yung Iran ba kumukuha din tayo doon? Yun talaga ang ano eh, yun ang involved sa conflict ngayon eh, uh, Mister Cainglet.
Uh, uh, yung, yung, yung Iran mainly ang sinusupply niya Brazil. Pero syempre po dahil sa global market kapag ka nagka-problema, baka yung, yung Brazil maghanap din siya ng pagkukunan niya ng uh, urea.
Oo. Ayun.
At tayo po bukod sa Qatar at uh, Iran, nandiyan naman ang China. Ang major source natin ay China rin. Pero dahil nga po siya ay global development, baka po yung mga bansang uh, kumukuha sa ibang lugar gaya ng Qatar at Iran, maghanap na rin na sa mga pinagkukunan natin ng ating mga urea. Kaya po tama yung uh, precaution, maghanap tayo sa lugar na tingin natin ay hindi apektado ng, uh, ng sitwasyon ngayon para makasiguro po tayo ng stock habang hindi pa tumataas ang presyo sa pandaigdigang uh, pamilihan.
Sige po. Mister Cainglet, salamat po. At uh, uh, kinumusta lang natin. Baka kako nararamdaman na po. Wala pa naman pala. At sana sa mga darating na araw.
Sana, Papa, sana nga po wag muna dahil nandito pa naman siya, hindi pa naman nagtataas kahit sa ating mga local distributors po.
<laughs> Huwag naman, oo. <laughs> Oo. Oo, kasi ano, importanteng uh, farm input yan. Pag uh, tumaas yan, taas ang gastos ng mga magsasaka. Ano po, Mister Cainglet?
Opo, nasa fifteen to twenty percent ng ating ginagamit na uh, malaki po sa gasto sa production.
Laki, oh.
Kaya po sana ay uh, walang direktang epekto pa sa mga darating na linggo at buwan.
Mm-hmm. Opo, sige po. Salamat po, Mister Jayson Cainglet, Executive Director sa mga Industriya ng Agrikultura o SINAG.